Aprobado kaya kay Lotlot si Jericho bilang boyfriend ni Janine? Umuugong ang mga balita tungkol sa posibleng romansa sa pagitan nina Jericho Rosales at Janine Gutierrez, at tila sang-ayon dito ang ina ni Janine na si Lotlot de Leon. Sa isang kamakailang panayam, tinanong si Lotlot kung ano ang magiging reaksyon niya kung hihingi ni Jericho ang pahintulot na ligawan si Janine. Sinabi ni Lotlot na bagamat hindi niya desisyon ito, matutuwa siyang magpasalamat kay Jericho kung hihingin niya ang kanyang basbas. Ibig bang sabihin nito ay aprobado ni Lotlot si Jericho para sa kanyang anak? Ibinahagi rin ni Lotlot ang kanyang magandang impresyon kay Jericho, at tinawag itong mabait at responsable, lalo na pagdating sa pamilya. Sinabi rin niyang may tiwala siya sa mga desisyon ni Janine at susuportahan niya ito kung sakaling totoo ngang nagde-date sila ni Jericho. Palalakasin kaya ng pag-apruba ng ina ni Janine ang ugnayan nila ni Jericho? Madalas makita ang dalawa na magkasama, na lalong nagpasiklab sa mga haka-haka na higit pa sa pagkakaibigan ang namamagitan sa kanila. Gayunpaman, mabilis na pinabulaanan ni Lotlot ang mga chismis na nakita raw sina Janine at Jericho na naghahalikan at sinabing naroon siya buong oras at walang ganoong pangyayari. Maaaring senyales ba ito ng isang umuusbong na relasyon o simpleng pagkakaibigan lang? Hindi makapaghintay ang mga tagahanga na malaman kung ang mga haka-hakang ito ay magiging opisyal na romansa. Sa positibong komento ni Lotlot tungkol kay Jericho at tiwala niya sa mga desisyon ni Janine, tila nakahanda na ang entablado para sa posibleng bagong magkasintahan sa mundo ng showbiz. Iko-confirm kaya nina Jericho at Janine ang mga balita at gawing publiko ang kanilang relasyon?